Hello everyone! Super late upload na nga to kasi nung araw ng patay pa to. Sayang naman kung burahin ko at hindi na lang i-edit. November 2, nagpunta kami dito sa Municipal Cemetery dito sa Solano. Kasama ko yung mga pamangkin at yung kapatid ko. Yung pinsan ko at mga anak niya, tapos yung auntie ko ay nauna na nga sila. Sa kanila na nga rin sumabay si Kuya AJ. Nagpunta nga kami dito pero wala man lang kaming dalang bulaklak. Mabuti na lang at maraming nagtitinda dito sa bungad pa lang. Bumili nga kami ng dalawang piraso dito kay nanay. Isang lotus flower at saka yung isang taptapingar, yun yung tawag naming mga Ilocano. At sa tingin ko, gawa lang to ni nanay. Alam nyo bang sobrang mura lang yung bili namin dyan? Dahil nga mura, nung pag-uwi namin dyan ay ubos na yung paninda ng nanay. Bago pala sa sementeryo, alam nyo bang ang daming booth dito at marami ding mga nakatent. May mga help desk, tapos ang daming security. Meron nga din silang libreng pasakay dito. Ang kagandahan ngayon ay sobrang peaceful at ang ganda ng daloy. Dahil dito sa loob wala ngang pinapasok ng mga sasakyan. Para sa amin, mas maayos na yun at mas safe pa. Sobrang dami nga ng tao ngayon, kaya mas secured ngayon dahil walang mga sasakyan sa loob. Kung sakaling magutom naman at mauhaw, may mga bilihan ng pagkain dito. Sobrang nakakatuwa kasi buhay na buhay din dito yung mga local businesses. Medyo mahaba-haba din pala yung nilakad namin dito. Bandang dulo pa kasi yung puntod ng mga lola at lola ko. Naglakad na nga lang kami at hindi na rin namin naisipang sumakay. At ito pala yung sinasabi kong libreng sakay. Papunta, pauwi nga yung mga rota nila. Sobrang ayos ngayon, no? Privilege nga to, lalong-lalo na yung mga matatanda na nahihirapan maglakad. Ang init pa naman ng panahon ngayon. Eto nga't marami na rin kaming nadadaanan ng mga puntod. Kapag kaaraw, hindi siya nakakatakot. Pero malamang sa gabi to, medyo nakakatakot siguro. Sa ilang minuto nga namin paglalakad ay medyo malapit-lapit na kami. Anong oras na rin to at marami na rin nagsisiuwian. Andito na rin pala sila nanay at yung pinsan ko, pati si Kuya AJ. Nililinis na nga nila yung puntod. Actually, nakalimutan talaga namin magdala ng panlinis, maliban sa dala nilang walis at tubig. Kaya't nag-DIY na lang kami dito sa pagtatanggal ng lumot sa puntod. Nilinis na lang ng konti at tinubigan. At sabi ni Bunso, kinabukasan na nga lang nila linisin ni Kuya Allen. Ito pala yung puntod ng lola at lola namin sa father side. Nauna yung lolo naming namatay bago naman tong lola namin. Kaya't pinagtabi na lang sila. Alam nyo bang sobrang miss na miss na talaga namin si Mamang Bagit at Papang Lakay namin. Hindi man namin masyadong nakasama sila nung buhay pa sila, pero talagang marami kaming memories. Lalo yung lola namin. Alam nyo bang siya yung tagagupit nun ng buhok ko hanggang college pa ako. Tapos ayaw na ayaw niyang pinapariban yung buhok ko. Mas maganda daw kasi yung natural curl niya. Isa pa, never talagang namalo yan sa amin. Or kahit kurot man lang, wala kaming naranasan nun. Pero yung natatandaan ko naman sa lolo namin ay may pagkadamot.
Pero konti lang naman. Pero super loving grandparents talaga sila. Pagkatapos naman namin dun sa lola at lola namin, papunta naman na kami dun sa puntod ng auntie namin. Dito siya sa private nakahimlay kaya nakahiwalay naman. Ilang lakad lang naman kaya nagpunta na rin kami dito. Every punta pala namin ng sementeryo ay lahat dinadalaw namin. Siya naman yung auntie namin na tagahinon ng damit namin nung mga bata pa kami. Tagaayos ng buhok namin pag may mga events. Ang galing nga niyang manahi ng mga gowns. Kaya't kaming mga magpipinsan, pag may mga okasyon tsaka events, sa kanya nga kami nagpapagawa. Asawa niya yung panganay na kapatid ng tatay ko. Ganito pala pag namatay, no? Hindi mo talaga makakalimutan kung ano yung nagawa mo sa kapwa mo. Kaya't habang buhay tayo, hanggat kaya, kabutihan yung iiwanan nating memory sa kanila. Kasi kahit may magawa tayong kasalanan, once na gumawa ka ng kabutihan, mas mangingibabaw nga yung kabutihan. Yun nga lang, depende rin sa pag-iisip ng mga taong maiiwan. Tumambay nga muna kami dito habang nagpapahinga. Pagkatapos nun, naglakad naman kami papunta dun sa puntod naman ng uncle pa namin. Yung pangalawang kuya ng tatay ko, tsaka yung pamangkin niya at asawa. Gaya dun sa lolo at lola ko, pinag-isa nga lang din dito yung uncle ko tapos pinsan at asawa ng pinsan ko. Alam nyo bang yung pinsan naming ate na yan, sobrang aga nga niya nung namatay. 24 years old nga lang siya. Nagkaroon nga kasi siya nun ng aplastic anemia. Yung lilima na nga lang kaming babaeng magpipinsan tapos nabawasan pa ng isa. Kaya ngayon ay apat na lang kaming babaeng magpipinsan. Panghuli naman naming binisita yung kapatid ng lolo ko. Pagkatapos nun ay nag-abang na nga rin kami ng sasakyan palabas naman. Mabuti na lang at may sasakyan ganito. At dahil may kasama kaming mga bata, hindi na rin sila mahihirapan maglakad tapos naka-aircon pa. Very convenient nga yung pagpunta namin dito sa sementeryo. Hindi sobrang siksikan. At sobrang convenient nga yung pauwi. Hindi pala kami nagpahatid hanggang sa dulo dahil gusto nga daw nila magpa-picture dito. Alam nyo bang may libreng tubig din dito? Wala nga rin kaming dalang tubig kaya saktong-sakto yung pagkauhaw namin. Sana palaging ganito tuwing undas. Shout out po sa nag-donate ng tubig, ang Solano Water sa free patubig nyo. Sana sa susunod na undas ulit. So ayun lang guys, drink and go na kami. Pauwi na kami pero marami pa rin dumadating na bumibisita. Alam nyo ba dati, nung kami pa yung mga bata, ay talagang gumagawa pa nga ng mga kakanin yung mga matatanda. Tapos may mga alay, may mga padasal, yung mga ganun. Bakit kaya dito sa amin nawala na yung tradisyon na ganun? Guys, sa inyong lugar ba, meron pa rin ganun? At bago pa kami umuwi, kumain muna kami dito. Kumain ng taho at nag-order nga ng pizza. Nagutom ang mga person.
Pauwi na nga rin kami at nakisabay na kami dito sa sasakyan ni Mama Joy. Just sharing our ganap during the Undas 2024. Kayo guys, nakabisita din ba kayo sa mga mahal nyo sa buhay nung Undas? Kung hindi man, ipagdasal na lang natin yung mga kaluluwa nila. Hanggang dito na lang muna ulit. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.